Hello, good morning po mga paps. Uh, tayo po ay magluluto ng sari-saring gulay na ito po ay lalagyan po natin ng ating giniling. Uh, ito po yung ating giniling at ito po atin na po siyang pinakuluan. Ito po yung ating mga sari-saring, sari-saring gulay. Nandyan na po yung broccoli, uh, itong ating carrot, tapos Baguio beans. Ayan, lalagyan po natin siya ng uh, giniling na baboy. Andito na rin po yung ating mga uh, sangkap. Ito po yung bawang, sibuyas, saka atin po siyang gigisain sa ating kamatis. Ayan. Ito po na, ito, hindi mawawala po sa atin itong ating magic, sapagkat ito po yung nagbibigay ng magic sa ating sarap. Ito po, sisimulan na po natin yung ating uh, pagluluto. Ayan. Pinapakuluan ko na. Pinapakuluan ko na po itong ating giniling. Ayan. Ito po yung ating piniprito muna ng eh, tabi muna natin yan. Ating pong piniprito muna yung ating uh, giniling para ma, hindi siya sariwa tignan pag ano. Ayan. Ayan. Dadagdagan natin ng konting mantika. Uh, ito po yung aming ginagamit na mantika, canola. Uh, Martalyong canola. Naputok. Kailangan haluin natin kasi naputok siya. Ayan. Kailangan pag nagluto tayo ng ganitong uh, giniling, huwag pabayaan na ano, hindi mo halu-haluin kasi naputok siya. Ayan. Para pum- pumula naman yung ating uh, giniling, kailangan i- i-prito muna natin siya na maayos. Ayan.
Ngayon po ay tatabi natin dun sa gilid. Ilalagay na po natin itong ating bawang. Ayan. Medyo ano, ano muna natin kasi naputok yung ating uh, lalagyan po natin siya ng konting takip muna at masakit yung tama. <laughs> Sindi tayo ng ventilador kasi napakainit. Ayan, natin na pong uh, halu-haluin ulit. Ilagay na po natin itong ating sibuyas. Ayan. Ayan. Ayan, ilagay na po natin yung ating sibuyas. Ayan, ilagay na rin po natin itong kamatis. Ito ay hintayin natin uh, lutuin ng kumatas. Ayan. Ayan, durug-durugin lang na ganito yung kamatis para yung yung katas ng kamatis ay magiging uh, maganda yung kanyang uh, magiging sabaw. Ayan, durug-durugin lang na ganyan, piga-pigain lang po natin yung ating kamatis. Ayan. Ayan, ayan. Pag ito'y maluto na yung kamatis. Ayan. Ngayon, ihalo na po natin yung ating giniling. Ayan. Ayan. Kailangan po natin na maluto ng konti yung ating uh, Tapos, ilagay na rin po natin itong ating magic. Huwag po ilalagay lahat ito kasi masyadong malinamnam. Kalahati lang po. Ayan. Tapos haluin po natin ulit. Lagyan na rin po natin siya ng uh, patis. Ito, patis po yung ating ilalagay. Ayan. Ayan, halu-haluin po natin. Okay. Pwede na po natin ilagay yung ating uh, gulay. Kinamay na natin. Malinis naman po yung ating kamay. Ayan. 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 Okay. Pag nailagay na po natin, halu-haluin lang po natin para yung ating giniling at saka yung mga sangkap ay ma, ma ano na yung lahat ng ating gulay, magkaroon na siya ng lasa. Ayan. Oh. Okay, ano. Ayan, ngayon, lagyan po natin siya ng konting water. <clears throat> Ayan. Konting water lang po yung ating ilalagay kasi para magka maluto yung ating. Ayan na po. Takpan na po natin siya. Ayan. Tayo natin siyang uh, maluto lang. Ah, dagdagan pa po natin ng konting water para may konting sabaw. Ayan, dinagdagan ko po ng konting water para ano, ayan.
Ayan. Ayan na po yung ating uh, nilulutong gulay. Luto na po yung ating uh, sari-saring gulay uh, na linagyan po natin ng giniling na baboy. Hanggang dito na lang po yung aking uh, munting pagluluto. Sana huwag niyong kalimutan i-like, share, subscribe yung aking channel. Papa Nards T V po. Bye-bye.